Natapos na ang ilang buwang pagtatrabaho namin sa barko at ngayon ay oras ng umuwi. Alam niyo ba na ito ang pinakamasayang araw ng isang seaman, ang signing off. Tulad pa rin sa nakasanayan, papaalam tayo sa mga kasama natin. Say hi to my vlog.
Enjoy, enjoy.
Uh, bye tayo.
Ingat, ingat, ha.
Alright.
Bye-bye.
Alright.
Alright, ha? See you.
Alright. Bye. At yun nga, nakapagpaalam na tayo sa mga kasama ko. At ngayon ay magbabiyahe na kami papuntang airport. Nakalabas na. Nakarating na kami sa airport, nakapag-check-in na din at kumain. Apat na connecting ako dito, simula sa New Orleans, Dallas, Qatar, Manila at Davao. Dahil mahaba pa ang oras namin, kaya relax-relax muna. At yun nga, lumipad na kami. Ayun, kakarating na namin dito sa Dallas, alas otso na. Uh, ayun, uh, mag-aantay pa kami ng connecting namin. So flight namin is nine eleven. So antay-antay na lang ng oras, then pa-Doha, Qatar na kami. Ito yung mga kasama namin. Kumusta ang biyahe?
Oy!
<laughs> Kumusta ang biyahe?
Welcome to vlog.
Muntik na. Muntik umabot.
Muntik na. <laughs> So, hindi namin alam kung kakain kami ngayon kasi parang busog pa ako. So, titingnan natin kung, kasi yung budget ay ba, lumampas na eh, mga fifty na eh. Nasa twenty-five dollars yung budget namin. So kanina, ang laki ng binayaran namin, hindi namin alam na may service charge pala.
Boy, ang mahal, forty?
So, <laughs> ayun, nadali kami. So ngayon, ah, pakiramdaman muna namin kung kakain kami o hindi. Ewan ko yung mga kasama ko kung busog pa ba to o gutom na. Busog, gutom na?
Busog na lang.
<laughs> Busog? Busog na lang. <laughs> So ayun, uh, magduduha Qatar din, Doha Qatar, Manila, din Manila, Davao. So kita-kits tayo mamaya. So ayun o, pa-boarding na kami, pa-Doha na kami ngayon. So yung isang hand carry ko na with digulong na luggage ay pina-check-in. So hindi allowed na yun. So backpack lang yung in-allowed. So ayun, pa-Doha na kami, then pabiyahe na, papuntang Doha.
Gabi na kami dumating sa Qatar at dahil mahaba-haba pa yung oras namin dito ay napagplanuhan namin pumunta sa Mariner Lounge. Kaso at galing kami dun sa Mariners Lounge kaso puno. Siguro mamaya babalik kami dun, baka may bakante na. So ngayon mag-ikot-ikot muna kami dito sa loob ng airport ng Qatar. At dahil puno pa rin ang Mariners Lounge, ay dito na kami sa gate namin nagpapahinga. Uh, boarding na kami, going Manila. Then Manila, Davao na. Hapon na kami dumating ng Pilipinas. Kinuha ko na rin ang aking luggage dahil lilipat ako ng terminal para sa connecting ko papuntang Davao. So, yun o, kakarating na namin dito sa Davao. Ang oras ay eleven. So, mababang biyahe. Ah, yun. Pupunta na ako dun sa luggage area para kukunin na yung mga luggage. At magpapahinga na dahil sa sobrang haba ng biyahe namin. Ay grabe, sobrang pagod na pagod na talaga ako. So, ayan o, kita-kits na lang tayo pagdating sa bahay mga ka-alright.